Magandang hapon po sa ating lahat. 5 p.m. na, mga kalaki, at syempre ngayong 5 p.m., alika na, mamimigay na tayo ng mga lucky numbers ngayon, mga kumpletong digits po ng mga lucky numbers ang ipamimigay natin ngayong hapon. Napakadami na pong mga nananalo sa atin, napakadami na pong mga nag-aabang sa atin, napakarami na pong sumasali sa ating mga lucky numbers na yan, ano po, at marami pong nagnanais na mabigyan ng code. At syempre maraming nagnanais na maranasang manalo sa ating vlog. At syempre po, kaya nga po nandito tayo, hindi po tayo tumitigil magbigay ng mga lucky numbers para po sa inyo. At syempre po sa tulong po ni Lola Carmen, sa gabay ni Lola Carmen sa atin, mananalo, mananalo tayo, claim it. Kaya po mga kalaki, ngayon pong 5 p.m., mamimigay po tayo ng mga kumpletong digits ngayon ha. Ito po ay tatlong 3 digit, tatlong 2 digit muna, tatlong 3 digit, tatlong 4 digit, dalawang 5 digit, at dalawang 6 digit lucky numbers sa para po sa lahat mga kalaki. At inaalagaan po ang mga lucky numbers na yan ng 3 days bago po natin palitan. Kaya kung ready ka na, ready ka na nga ba? Okay, kunin mo na ang mga listahan mo dyan. Ilista mo na ang mga lucky numbers ngayon at tandaan at ilaban mo na mga kalaki. Halika na! Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan, syempre mga kalaki, handang-handa na lahat tayong manalo, no? Sino ba naman ang ayaw manalo? Pero this time mga kalaki, mananalo tayo. Claim it. Wala pong pinanganak na malas. Suswertehin tayo mga kalaki. Kaya eto na po ang mga 2-digit lucky numbers. Kunin mo na. Umpisahan natin sa 4, 28. Ayan po yung unang 2-digit lucky numbers. Eto na po ang pangalawa. Number 2 at number 23. At ang pangatlo po, number 6 at number 12. Ayan po. At syempre po, ito naman po ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers natin ay number 1, 8, 3. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, number 7, 2, 6. Ayan po yung pangalawa. At ang pangatlo po, number 0, 9, 2. Ayan po mga kalaki, ang pangatlong 3-digit lucky numbers. Isunod na rin po natin mga kalaki ang 4-digit lucky numbers. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 1, 4, 8, 2. Ayan po mga kalaki ang una. Ang pangalawa po, number 6, 2, 2, 9. Ayan po yung pangalawa. At ang pangatlo pong 3-digit, ay 4-digit lucky numbers ay number 2, 0, 5, 1. Ayan po yung mga pangatlong 4-digit lucky numbers na bigay. <laughs> Ano ba yan? <laughs> Sorry. Sorry. Na-atching ako, na-atching ako. Aray ko. Ayan po mga kalaki, nabigay na po natin ang 2-digit lucky numbers, ang 3-digit lucky numbers.
Ang 4-digit lucky numbers, mga kalaki, ayan. Pwede nyo po yung i-rumble, pwede nyo pong i-rumble ang 2-digit, 3-digit at 4 digits, okay? Para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo, mga kalaki. At syempre po, tandaan nyo po ang lucky numbers natin, libre yan, wala pong bayad dyan. Pag in-upload natin sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. At syempre, ito na po ang tandaan nyo, mga kalaki, ha. Bago natin ibigay ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers para po sa mga bago sa mga account natin sa mga Facebook, YouTube at TikTok. Hanapin po kami dito sa Facebook. Dapat nakapollow po kayo sa legit na account. Hanapin po ang Red Parunquin. I-check nyo po ang followers. Dapat meron pong 317,000 followers. Check kami po yan. Red Parunquin yan. Tapos may second account tayo. Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may 50,000 followers. Kasama ko po si Lola Carmen. Okay. At meron din po tayong Aris Gatchalian na account. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook. At ito naman po sa YouTube. Ang account natin sa YouTube ay Red Parunquin po na merong 16,500 followers. At syempre po TikTok. Meron po tayo sa TikTok na Red Parunquin po na meron pong 423,000 followers, mga kalaki. Ayun po yung mga legit na legit na account po natin sa mga social media kung saan pwede kayong humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest ng mga lucky numbers, magpa-code ng mga lucky numbers. Basta po nakita ko po kayo, kayo po ay comment ng comment, share ng share ng video, heart ng heart at nakapollow, mga kalaki. Automatic po, bibigyan ko kayo ng mga lucky numbers agad-agad. I-check nyo po yan sa messenger nyo sa spam. Ganon. At syempre po, mga kalaki, ha, tandaan nyo po, private consultation po ang may membership fee. Ito po yung mga magpapakode po ng mga ilalaban nila sa abroad at Pilipinas. Ayan. Ito po ay wala namang pilitan sa mga may gusto pong sumali sa private consultation at gustong subukan ang galing namin sa lucky numbers, pwede po. Mag-message na po kayo sa messenger ngayon at bibigyan ko po kayo ng discount, mga kalaki, sa mga mauunang magpapamember ngayon po. At syempre po, mga kalaki, dapat po, mga kalaki, makakausap niyo po ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po ibang tao, mga kalaki. Membership po ng private consultation, kami po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob po ng 3 months. Yun po ang private consultation, mga kalaki. Wala po itong pilitan. Okay, so ituloy na po natin, mga kalaki. Kunin mo na ang mga 5-digit lucky numbers ngayon pong alas 5 ng hapon. Eto na. Umpisahan natin sa 31, number 14, number 8, number 29, at number 17. Yun po yung isang 5-digit lucky numbers. Isunod na po natin yung pangalawang 5-digit lucky numbers. Number 33, number 6, number 19, number 39, at number 15. Ayan po, mga kalaki, ang pangalawang 5-digit lucky numbers. At isunod na po natin, mga kalaki, ang 6-digit lucky numbers. Ang 6-digit po namin, pwede po rito ang 642, ang 645, ang 649, ang 655, at 658, 6-digit lucky numbers. Kunin mo na, mga kalaki, ang unang 6-digit lucky numbers. Number 7, number 28, number 25, number 13, number 18, at number 23. Ayan po, mga kalaki, ang unang 6-digit lucky numbers. Narito na po ang pangalawa. Number 17, number 36, number 38, number 14, number 3, at number 34. Ayan po, mga kalaki. Kompleto na mga lucky numbers natin. Ngayong 5 p.m., takbo na po sa mga suki niyong outlet at make sure po na nakarambol ang 2-digit, 3-digit, 4-digit ha. Huwag kayong pasaway, i-rumble <laughs> niyan. Para mabaliktad man ang numero, panalo pa rin po tayo. At syempre, ito na po ang paborito ng lahat ng shout out time. Ayan. Shout out po tayo sa, ayan, sa mga tindera po ng mga prutas. Ayan po, sa may San Leonardo, Nueva Ecija. Hello po sa inyo. Sir Red, lagi po kaming nanonood sa inyo rito, lalong-lalo po sa mga STL. Inaabangan po namin yan tuwing umaga at hapon. Maraming salamat po dyan sa mga tindera po ng gulay, kila Ate Ani at kila Ma'am, ano to, ayan, Ma'am Teresita, hello po sa inyo dyan. Shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po, mga beautiful ladies na mga fruit vendor. Hello po sa inyo. At syempre po, sa mga toda po ng mga tricycle driver naman po dyan sa may, ano to? Oo. Dito po sa may Balintawak. Hello po sa Balintawak Market. Dito po kami sa mga driver po rito. Hello po sa inyo dyan. Maraming salamat po. Bumibili ako dyan sa Balintawak ng mga gulay. Good luck, mga kalaki. Mananalo tayo, claim it.